Yan, good morning mga master. So, fishing ulit tayo ngayon. So, andito tayo sa Samal ulit. Pero bagong spot po ito mga master. Yan oh. So, hindi ko alam kung anong pangalan ng lugar na to. Pero try natin dito. Yan. So, kasama natin si Mrs. Tara. So, time check nga pala, alas 6 na ng umaga. Makulimlim yung panahon mga master. Medyo maulan. Careful ah. Okay. So ayan mga master. So ayan si Mrs. Secure na. So nagdala tayo ng tarp. So sinecure muna natin si Mrs. Oy, kira kada. Mantap, mantap mas bro. Yan, taman-taman. So yun, so dalawang setup natin dala mga master. Medium heavy tsaka yung light. Okay. So set up tayo. Ayan, so kakasting na tayo mga master. Dalawang rod dala natin. Yung Bass Red na 802. Yung reel po natin is Sharky 3 na 4000 series. Lure po natin 30 grams po yan. Ayan. Tsaka yung isa, yung binigay ni Master Ronnie, pero yung tip sa Shadrack na medium light. Ayan, rattler muna tayo kasi baka may mga talakits. First cast. Okay. May mga ano kasi mga master eh. May, ayun. May nang mamana doon, no? So ayan mga master. Hagis natin tong lure na 30 grams natin. Okay, first cut.
Grabe, ang bigat. Ano lang tayo mga master, oh. Naka-medyas lang. Ayun, oh. Kasi sobrang dulas ng mga bato. Okay. So ayan mga master, nagpalit tayo ng lure. 5 grams na ano, lutak na blue sardines. Ayan. Okay. So try muna natin dito sa ano, sa mababaw na part kasi ang daming nagsitatalunan kanina. Doon tayo na area. Oh, strike mga master. Ano kaya to? Wow, checkered snapper. Yun oh. Wow, checkered snapper. Nakadali din. Oh, yun, first fish. Oh, strike. Strike. Ay, nawala. Ay, tiki. Ah, pati ba naman dito may tiki? Grabe. Sinusundan talaga ako ng tiki.
So yun lang mga master. Malas. Eh grabe, kita namang, ay nako, ayun oh. Sa harap ko pa talaga. Grabe. May namamana. Eh, malas. Yun lang mga master, biglang dumami yung tao. Ay nako. Luto na muna tayo. Okay, so kain mga master. Yan. Grabe si madam oh. Napaka-chill. Gutom na tsaka dami ng tao. Ang kain. Ang noodles mga master. Ginoo ko kainit. So ayun mga master, tapos na tayo nag-fishing. Ito lang yung huli natin, isang checkered snapper, isang tiki, at saka isang barakuda. Ayan. So hindi natin to nakunan kanina kasi ano, doon tayo sa medyo malayo. So ayan, pauwi na kami ni Mrs. Umuulan na. Alas 3 na ng hapon. So bye-bye. Bye-bye, mantap.